Hi guys! Welcome back to our channel. Andito kami ngayon sa abandoned factory kung saan merong mga nag-airsoft.
Yes.
So, ang mumukbangin nga namin ngayon ay chicharong bagnet.
Chicharon. Sarap.
Sarap!
Crispy.
With matching masarap na suka.
Daming ano na,
May sino nagluto?
Ng suka. Aking asawa.
Yeah. Shout out, shout out sa
So, kain na tayo guys.
Kain na.
Na kami. Ah, dasal muna daw. Dasal. Dasal, ang dami mo.
Naiiyak ko. Naiiyak ko. Naiiyak ko.
Bakit ka naiiyak?
Natatawa ko eh.
Game. Ano? Dasal.
Ano dasal ba ba?
Bless our Lord in this world, give me about the sick, the bounty through Christ our Lord, our Lord. Amen.
Amen.
Amen. Thank you. Okay. Tikman nga natin ang chicharon ng tatay mo. <laughs> Ito. Sakto, sakto. Gutom na gutom na ako. Hindi talaga ako nagbuyan.
Ako din eh.
Solid boy.
Ang lutong ng tatay mo.
Ang lutong.
Gutom na ako yung kalaman.
Mag-ghost ba tayo?
Oo, oh, ghost tube, ghost tube.
Kanina guys. Si Jed, binuksan bigla yung ghost tube. And then,
Sana mag-English.
ng
Stop recording.
Stop recording. Ba't na may mic yun eh?
Ghost tube tayo guys, ghost tube. Bless. Bless. Yes, bless. Bless niyo po yung pagkain namin. Lord, thank you Lord. Bless. Thank you po. Sarap ng suka. Oh.
Sarap. Bumili kayo sa tatay niya to. Mamatid lang.
75. Ang isang tao.
Meron ba kaming kasama ngayon dito? Sa rooftop?
Ah, laki.
Sarap, no? Ang dami lang atang yan.
Tang ina. Hindi ko nakain.
Boy, pag kumuha ko ng may laman, hatiin mo. Uy, no?
Resolve.
Itong ano namin, chicharon, meron po na to sa TikTok, pili po kayo.
Meron din sa ano, pag malapit sa Mamatid.
Yeah. Uy, meron daw tayong kasama. Oh, yeah.
Sa TikTok daw, tinanong mo, sabi mo kasi sa TikTok.
Hindi, sabi niya
Hindi, ang tanong ko kung may kasama tayo.
Okay.
Babae ka ba o lalaki?
Kain to, kain.
Multo, kain tayo multo.
Multo, kumain ka dito. Basta mo na akong tagang.
Anong pangalan mo?
Anong pangalan mo?
Kabanat ng rice. Stop.
Sarap ng picture na ito.
Solid siya, solid.
Nakakatakot ng likod namin, no? Guys, yan yung likod namin, nakakatakot.
Ibon, ibon.
Ibon?
Anong pangalan mo?
Unquestionably.
Unquestionably. Hindi nakakapagtatanong.
Hindi kasi ang dami natin tinanong eh.
Sabi ko, anong pangalan mo?
Ang dami kasi natin tinanong.
Ge.
Ano bang Tagalog ng unquestionably?
Bingot.
Sorry,
Ang lutong ano?
Ah, baka hindi niya alam kung ano siya. Kung babae ba siya o lalaki.
Oo,
So, bakla ka ba o tomboy?
Kasi salita mo. Bye.
Boss Rino. Kailan tayo magmumukbang, Boss Rino?
Oo nga, Boss Rino.
Jacket.
Jacket daw.
Yung jacket mo, boy.
Baka naka-jacket ka. Nilalamig po kayo? Kaya naka-jacket kayo? Huwag po kayo mag-alala. Papainitin ni Dwight yung katawan niya.
Papainitin ko katawan mo.
Gamit lang.
Gamit ang lighter.
Joke lang, joke lang.
Parang may nakain akong atangya.
Baho nga.
Pakinggan mo ang aming lutong nakagat.
Ano, hindi ka na nag-alala.
Shout out mo sa papa mo.
Shout out nga pala kay Papa mo lang.
Shoutout nga pala kay Vincent Riego.
Hindi.
Uncomfortable.
Ano, ay, hindi doon sa ano, komportable na pinag-uusapan na.
Ah, hindi ka komportable na
Sorry, sorry, sorry.
Sorry, sorry.
ako ang magpapainit sa'yo.
Pasensya na po.
Sige. Kamao.
Ah, baka hindi, oo, hindi komportable na si Dwight ang magpapainit.
Oo.
Sino pong gusto niyo magpainit sa inyo?
Kamao ko ba?
Sabihin niyo lang kung left, right, or middle. Pero na kay Dwight, sabi na lang kung tatlo. Left, middle, or right.
Oh, baka magalit sa akin yan. Sa kanya yung tatlo, oh.
Huwag ako.
Bumili ako.
May asawa na ako.
Ako din eh.
Ako dyan.
May anak na ako.
Wala, student tayo, student.
Ah, ang available lang po dito. Yan. Pwede niyo po ba siyang lapitan?
Oo nga.
Parang ako may tao sa likod ko. Nagulat ako.
Sinuktok niya pa sa ilong ko yung ano, daliri niya.
<clears throat> Bakit po ang daming atangya dito?
Ayun ang nanay.
Ha? Hindi kami nagnakaw.
Shopkeeper daw siya.
Hmm?
Shopkeeper.
Sabi ko, hindi kami nagnakaw.
Di ba, kakasabi mo lang kanina, boy.
Ha?
Sabi ko sa flip ko, hindi kami nagnakaw.
Ang shopkeeper.
Shopkeeper, yung mga nagbabantay ng ano, ng paninda.
Oo.
Na,
Ano?
Bisita tayo.
bumibisit. Ah, ano lang kayo dito? Bisita lang din kayo dito, naligaw lang kayo. Shopkeeper ka. Meron po kaming shoplifter na kasama. <laughs>
Sabi ko, hindi ko kinuha yun eh. Mali ako doon.
Uy, huwag niyong anuhin, boy. Pwede po ba kami makipagkausap sa'yo ng masinsinan at madahan-dahan? Parang nalamig, boy.
Boy, ba't nung lechong manok yung kinakain natin nakakaumay, ito hindi.
Nakain tuloy kami habang may insekto.
Boy, tingnan ko lang yung motor niyo, boy.
Huwag nga! Nga mo kung wala na, wala na.
Bakit pa,
<laughs>
ay, that's okay pala sinabi ko.
Sarap. Ba't ko konti lang yung may laman?
Hmm.
Ay, hindi, malaman, malaman po. Order po kayo TikTok. <laughs>
Binawi bigla.
Ayun, oh, laman yan, oh.
Oo nga, no. Akin na lang, no. Wala akong nakukuha may laman eh.
Ito rin, boy, oh, laman din yan, oh.
Puro ano lang nakakain ko.
Hindi ka na nagsalita.
Hindi mo.
Baka biglang magulat ka dyan, ha.
Oy, shopkeeper. Hindi ka na nagsalita.
Tama susi. Nasipol.
Hindi, ibon.
Ibon.
Ibon yun, ibon.
Ibon lang.
Yung ilaw-ilaw, oh. Yung kulisap yun.
Di ba pagka nadaho, maraming kulilisap, meron. Hindi mo ito,
Hindi ito yun. Basta hindi.
Diwata.
elemento. Di ba
Oo, tuloy mo yung mga sa likod natin, yung parang
may puno ng balete doon ah.
Mm.
ano, huwag na
Masama daw yung pagsusundan mo.
Mm.
Yung alitap-tap.
Mawala ka.
Ayun, nasabi-sabi.
Pero paano pag si Dwight yun wala?
Okay lang.
hindi ako mawawala.
<laughs>
Uwi na kami.
Pero Lord,
Sarap eh. Ah, museum.
ito na ang sinasabi ko.
<laughs> Ako din. Hindi, ganang baboy.
Tignan mo eh.
Ayan, hirap kasi kumain.
Nakakain ka niya. <laughs>
Oo.
Nakahalo ba doon? Ayaw na ilagay doon.
Pwede pa yun eh. Ah, nakalutang ako na.
Wala.
Hindi. Tingnan ko na kung nakaplay yung ano ko ah.
Yeah.
Okay.
Ba, ang tagal natin dito matapos?
Mm.
Oo nga, eh.
Oo nga. Ulit-ulit nga.
Ano daw?
Nasa mo yun?
Museum daw ulit.
Ha?
Ba na lasa?
Oo nga ni.
Naman.
Bakit? May lumagpak na ano? Tangya?
Galing museum.
Na?
Wala, ano yun?
No.
Kami kayo.
Boy, pa tatlong beses niya na sinasabi museum.
Baka nasa museum siya. Baka doon siya nagbabantay na shop sa museum.
Ah!
Mm-mm.
Yeah, magbantay ka lang dyan.
Diba? Siguro, pinasok yung museum, tapos nagkaroon ng enkwentro, na dead siya doon.
Sige, sige.
New story?
Story yan.
Ito.
Ano ko na, sir?
Busog na ako.
Naglalakad. Putang mo!
I got murder.
Baka malo tayo nun. Sensor mo yun, mura.
Hindi, okay lang Hindi naman
Ah, okay lang kayo.
You are murder.
naka-recorded. Murdered?
Baka nga ano.
Pinatay.
Murderant.
Ah, pinatay nga kayo.
Boy, baka nga ano.
Kayo po ba yung naglalakad malapit sa amin?
Sino sa alin wala akong ulo?
Ay na, meron na din.
Yeah. Murder.
Murdered.
Baka kayo yung arandi ah.
<laughs>
Ang layo-layo na, kayo kayo na.
Ha? Saan yun?
Kayo pa.
Oo nga ni eh.
Oo nga.
Balik ulit.
Ulit-ulit nga.
Nagbalagbag tayo ngayon, boy ah.
Hindi.
Lawak.
Baka nangyari sa kanya. Doon sa museum. Doon siya na ano. Na murder.
Doon siya na-murder siya.
Mm.
Pumunta pa ba tayo?
Tama yung kwento ko, no?
Hindi pupunta po.
Oh.
Busog na busog ako.
Bakit?
Thank you, Lord. Blessings.
Huwag ka na?
Mm.
Ako hindi pa.
Sige boy, kaya ko.
Ayoko nga ganun.
Hindi pa ko na lahat ng kanin na sinain ko eh.
Buti nga hindi mo nila eh.
Masarap sana eh.
Ang bigat sa tiyan ng ano, yung malalaki ka ba?
Masarap sana eh.
Hindi mo kaya high blood, no?
Mm. Okay kayo.
Oo nga ni. Oo nga ni. Oo nga ni. Oo nga ni. Oo nga ni.
Ha? Oo nga.
Ewan ko sa'yo. Kinukumport ka na namin. Ganyan ka pa. Nakakasal ka ba?
Boy, ang sama ang lasa.
Uminom akong tubig, tsaka suka.
<clears throat> Lasang-lasa ka eh.
Ano
Baka galing sa iyo yun.
Hindi gani. Walang katangin na.
Oh.
<laughs> Diyos ko eh.
Kulit mo naman eh.
Ang pangit lasa ng atang.
Ha?
Puta.
Uy, ano yun?
Pakanin mo na lang.
Refresh natin baka. Paano mag-refresh, boy?
Hindi, naantay nila yung comfort natin.
I-refresh mo nga, boy. I-close mo yung ano. Yan, delete, delete, delete. Ayan, delete.
Hindi ko. Oh, yung COD ka.
Ay, COD yun, boy. Ba't ganun yun?
Tingnan niyo din kasi kumakain.
Puti kayo. Pero mga akong flashlight. Flashlight ko kayo, nakain kayo. Nasaan flashlight mo?
Ako. Uy, ang dami pa na.
Ano pa, flashlight ko kayo, nakain kayo.
Hindi na.
Kanina pa ako naka-flashlight. Hawakan ko lang dito.
Yan. Huwag mo, ano, sayangan yung ano, sa yung pinaka ano, maliit ang battery.
Kaya nga eh.
Nakamotor po kami. Tapos may nagsabi po sa amin, galing po sa TikTok, na puntahan daw po namin to. So, yun po.
Pumunta kami.
Pumunta po kami.
Nandiyan pa po ba yung motor?
Nandun pa po ba yung motor namin sa baba?
Tingnan tayo, tubig.
Tangina.
Baho, boy. Baho, boy.
Mukbang.
Peh!
No, mukbang tayo.
Mukbang atang ito.
Saan galing yun?
Boy, nakakain.
Nalusot, boy.
Boy, may nalutan.
Nalusot.
Nalusot sa ano?
Mm-hmm.
Parang nga lang doon ang loob.
Only for you lang daw po yung sa motor. Tinanong mo, di ba?
Isa na lang daw.
Mm.
Ah,
Yeah.
Hindi.
okay.
Baka favorite niya kanta yun? Only for you.
Ako, tapos hindi nagbibiro.
Boy, lagyan mo nga ako ng...
Oo nga, tingnan mo nga.
Boy, baka yung mga nakalagay doon.
Huwag na. Baka may nakaano pa doon.
Hindi, boy. Naalis namin. Wala yan.
Parang nakakarindi na po.
Nalusot nga dito sa ganito. Baka sa ulam mo yung nakalikot, di mo napapansin. Kaya nagpa-flash dito kanina, pre.
Only for you na.
Ang dami ng suka ngayon na naubos na.
They say, when.
Clear, clear.
Tuloy yun.
Hindi, sa kanin.
Kanin, no?
Sa kanin, boy.
Hindi, dito yan, boy.
Hindi. Sinausaw ko yung ano na. Charo na lang ako. Charo na lang.
Guys, ang sarap ng ano dito. Atang niya.
Kakaiba yung ano nila atang ya. Lasang 5-star hotel.
Ayan ba yun?
Masyado pa lang.
Yes, yes, dapat.
Masipot.
Ano, wala nang salita. Totoo po bang may bata dito? Hello? Sarap eh, no? Ano, bad trip yung katangya.
<clears throat> Hindi ko.
Konting-konti pa.
Kapitan mo dito.
Huwag mo lang itong papanood ng alas 12 ng madaling araw.
Magugutom ka.
Mapupunta ka sa malapit na paresan.
Chicharon!
Bagnet.
Baka hanapin mo ang tindahan ng tatay ni Brian.
Web.
Come back, san?
Ano lang ito?
Saan ka ba?
Come back kanina, you're back.
So, ayun guys. Tapos na kami.
Guys.
Di namin, ano kasi, ang daming atangya.
Ah, di
Tapos,
Nagapang sa pagkain.
ba sinabi mo, ano na, tapos na kami kumain. Alis na kami.
oh, you're back sabi niya eh.
Come back.
Come back ba?
Come back.
Okay.
Sige, outro muna.
Sige po, wait lang po, mag-ano lang kami.
Basta kami. <clears throat> Medyo hindi na maganda yung lasa ng kanin.
Oo nga, teka nga lang.
Hindi na medyo maganda yung lasa ng,
Gawa nagagapangan ng iyong atangya.
yes, yung insektong mabaho.
Medyo masama talaga.
So, ayun. Hanggang dito na lang muna. Part 1 to, mukbang, tapos sunod, ano, exploration.
Exploration.
Titignan namin kung makapag-investigate kami kasi meron kami <laughs> epic fail.
May nalimutan kami.
Nalimutan kaming device.
Kami ang Ngatal Boyz.
So, yun na. Like, share, and subscribe po.
Dito na magtatapos ang aming lakay.
Peace. Click the bell button. <laughs> Bell button.
Peace, yo! I-miss muna namin.